Good day guys, welcome back to Mang Sunny TV. And ngayon guys, bibigyan ko kayo ng tips, okay? Kung anong mga lure na kailangan nyo. Okay, sa mga baguhan natin, ng mga anglers dyan. So, anong klaseng lure, ilang lures ang dapat meron kayo, no? Para hindi kayo later mag-end up sa isang toolbox, okay, na puno ng iba't ibang klaseng lure. So yung lure ko guys, ito lang ang lagayan ng lure ko, ganito lang kalaki. Okay, ganito lang kaliit. Yan. So gusto ko guys, ganito lang kasi mas madali siya kay dalhin, no? Hindi ko na kailangan ng malaking toolbox. Okay, ito lagay ko lang siya sa bulsa, okay, kasya-kasya na siya. So ganito lang kalaki. So ang mga laman nito guys, iba't ibang klaseng lure, and ngayon ito isi-share ko sa inyo. So ang una dito guys na lure na i-share ko sa inyo ay itong tinatawag na top lure. Yan. So ito guys, pang top to siya guys. Yan, top lure. Ito mostly ginagamit ko to guys kapag pasikat yung araw. Okay, 5 o'clock to probably 6:30 itong top lure ginagamit ko. Kasi during that time guys, ang isda ay mostly nasa taas. Okay, so mostly itong ginagamit ko, top lure. So dito ngayon guys, mayroon akong dalawang klase na top lure. Ito, ayan. And mayroon din akong ito. Ayan. So ito siya guys, top lure din to. Ayan, pero maliit lang siya. And kung mapansin nyo dito guys, meron siyang dito, ayan, flasher. Ayan, so meron siyang flasher. So ito guys, ako na lang naglagay nitong flasher dito. And ito kasi, meron na siyang sariling flasher. So pagbili ko guys, yan, meron na siyang ganyan, flasher. And ito, ako na lang naglagay. So ayan. Top lure, dalawang top lure guys, ibang klase. Ito ay ibang klase, and ito din, ibang klase din to na top lure. And next guys na lure, meron ako ay ito. Yan. So itong ano niya guys, yung dila-dila niya dito ay ganito lang kalaki. Okay, so ito siya guys, probably nasa ano ito, 4 to 5 feet. Okay, ang lalim ng sisid nito. So, ganito. So gusto ko to guys gamitin pag ano na, probably from 7 to 8. So ito ang ginagamit ko.
Yan. So, iba't ibang klase yan sa guys. Oh. Ito, same lang din siya. Pero ito, mas maliit yung kanyang dila-dila. Ayan, oh. Ayan. Ito mahaba. Ito maiksi. Actually, pero same lang din ang ano nila, no? Ang kapal nila, same lang. And ito, isa din. Ito. So, ito sila na tatlo guys. Same lang din. Probably, ito sila nasa, kapag nakasubmerge ito sila, nasa 4 to 5 feet ang lalim ng tubig. Ito sila. And next guys, ito. Ayan, dalawang klase ito na lure. So, ito guys, ito malapad ang dila niya. Ito naman mahaba na manipis. So, ito guys ay pwede ito siya from 10 feet, no? Kaya ito maglublob sa tubig, no, ng 10 feet. Nakaganyan siya. And ito naman guys, pwede ito siya from 8 to 10 feet na ano niya sa tubig, no, nalublob sa tubig. So far guys, ito nagamit ko, no, sa river. And ito siya guys, nakaano talaga siya sa ilalim, no? Sumasayad talaga ito sa lalim, no? And ma-feel mo talaga yung mga bato-bato dun sa ilalim. 10 feet to, kaya niyang isuyurin sa pinakailalim. Okay? And ito siya guys, ginagamit ko to pag doon na sa ilalim talaga yung target ko, no? Itong lure na to. And ito naman, nagamit ko na rin to sa ano din, sa river din. Yan. And ito siya, isang beses pa lang ito nakahuli. Okay, yung tinatawag nila na kitang na isda. Mga ganito siya kalapad. Okay. And ang nangyari guys ay nasnag lang siya. Okay, nasnag lang siya dito. Ito yung mga isda kasi guys, kapag nakita, napansin niya nila o nakita niya nila, no, habulin talaga nila yan. Okay, maliit man o malaki na isda, habulin nila yan. So minsan nasa snag sila, no, nitong ano, nasa snag sila. So nagamit ko to and goods ito guys. Ito talaga ang gusto ko gamitin, itong lure na. And ito guys, ang ginagamit ko din. Ayan. No, tawag nila minnow. Ayan. So maliliit ito siya guys. No, and ang dila-dila niya maliliit lang din. Same lang din dito. Probably ang lalim nito guys, nasa 3 to 4 feet. Okay, ang ano nito sa ilalim, 3 to 4 feet. Ayan. So, mostly ginagamit ko siya guys, okay, kapag maaninag mo yung bato sa ilalim or yung mga coral sa ilalim, maaninag mo lang nung sa taas. So, ito siya ginagamit. So guys, ang ano nito, no, dalawa-dalawa lang ang dala ko. Okay, dalawa nito, dalawa nito. Okay, or you can have also tatlo. See? Kasi kapag ito ang isa ang nasabit, no, kapag nasabit, mayroon ka pang spare na isa. So, at least dalawa, pwede na yan, no? Dalawang piraso. Okay? Goods na yan. Okay, so, same din dito. Ayan, dalawa-dalawa lang din. And itong top lure ko, dalawa lang din. So, yan lang yung mga laman ng ano ko, box. And ito guys ay tatlong piraso. Ayan. So, ayan. Para hindi ka later mag-end up, no, na yung isang toolbox talaga puno-puno ng mga lure. So, ganito lang, ganito lang, no? Probably makabili ka lang ng dalawa, okay? Tatlo, it's much, much more better. Para kapag nasabit ang isa, mayroon ka pang reserve na isa. Or kapag masabit ang pangalawa, mayroon ka pang reserve na isa na pangatlo. Okay? So, yun lang. And ito lang din yung dala ko na mga lure. And kapag naglabas ako ng fishing spot, ito lang kadami na lure. At para hindi naman dumami, no, yung lure natin <laughs> na ano, na mabili. Minsan sa mga beginner, bili lang ng bili ng lure. Kapag may nakita na bago or may nakita na lure na madaming huli, bibili na naman, bibili na naman. So para maiwasan nyo yan guys, no, dapat ang lure nyo makahuli muna. Okay? I-make sure nyo na ang lure nyo na binili, na first na lure na binili, ay meron ng huli. Okay? Just for example, ito. Guys, no? Ito na lure. Yan. So, dapat ito siya, mayroong huli muna bago bibili ka naman ng panibago. So, ito kapag may huli, yan, for example, isang huli lang ang gusto mo, at least may huli, okay, bili ka naman ng bago. Hindi ka magbili ng bago kapag ang lure mo ay wala pang huli. Katulad itong mga lure ko na to, no, na iba, wala pang huli. No, isang lure ko lang ang mayroong huli dito. So, ito lang na lure ang may huli.
While the rest, wala pang huli. And ito guys, yung mga lure ko, ayan, nilagyan ko ng flasher dito sa pinakahuli. Ayan, lagyan ko dito flasher. Ayan. So, hindi ko pa to na-try ulit, no? Probably sa next ko na adventure, try natin to, gagamitin natin to, itong lure na to. And titingnan natin kung may mahuli ba tong fish lure na to. So, ayan guys. So, sana nakatulong ang video na to. Okay, don't forget to click like and share. And kung bago pa lang sa channel ko, don't forget to click the subscribe button and click the bell button para ma-notify ka sa pinakabagong adventure. So once again guys, thank you so much for watching and see you on my next adventure.